Our Gawad Makabansa awardee, Alvin Halasan Velasco, represented by his wife, Belinda Velasco.
Binigyang pagkilala ng tanggapan ng pangalawang pangulo ang nurse at rescuer na si Alvin Velasco ng San Jose, Nueva Ecija. Si Nurse Alvin ay nasawi sa gitna ng isang rescue operation noong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Emong. Mismo ang mag-ina ni Nurse Alvin ang tumanggap ng parangal.
Around 12:30 p.m., after po nung lunch nila, nagkaroon po sila ng pangalawang operation po. Naka full equip naman po sila from the life vest, salbabida, and yung lubid. Ang hindi lang po nila inaasahan is yung bigla pong ragasa ng tubig. Ayun po, sa dulong parte po kasi si Daddy. And sa part po na yun is medyo malalim na. Pagkaragasa daw po ng tubig is parang halos sa mukha niya daw po umano yung humampas yung alon. And napailalim po siya sa tubig. And nahirapan po silang hilahin agad siya dahil lumubog na and parang napalupot pa daw po yung tali niya. Nung pagkaahon naman daw po agad sa kanya, sinubukan po agad siyang i-CPR pa. And hindi po nila tinigilan hanggang ano po, hanggang may lumabas po yung mga nainom niyang tubig. Kahit po yung mga nakain niya rin nung tanghali na yon since katatapos niya pong kumain, na ilabas niya rin lahat halos. Tapos, ang alam ko po is ginamitan na rin po ng AED pero hindi na po talaga kinaya. Hanggang sa dinala po siya sa ospital ng San Jose. And dineclare na po na dead on arrival around 2 p.m.
Masakit man para sa pamilyang Velasco ang pangyayari, habang buhay anila nilang ipinagmamalaki ang ipinamalas na kabayanihan ng kanilang padre de pamilya.
Po, yun po yung tatatak talaga sa akin kay Daddy, na nabuhay po siya dito, na nagawa niya po yung pinaka talagang gusto niya. Nagawa niya po yung purpose niya dito. Kaya kahit po nawala siya, ayun po, ang laki po nung naging impact niya sa amin at pati na rin po sa ibang tao. Kaya ayun na lang po yung nagpapagaan sa loob din namin kahit mahirap po nawala siya.
Si Alvin ay isa lamang sa maraming first responders at rescuers sa bansa na handang isakripisyo ang sariling buhay para sa kaligtasan at kapakanan ng kapwa Pilipino. Kami ay saludo at taos-pusong nagpapasalamat sa inyo. Ako po si Brian Latasa. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.